Hi guys! Welcome to Chini's Baonserye! Gumawa si Nanay ang watawat ng Pilipinas para sa Buwan ng Wika.
Magandang araw, mga kabento nanay! O di ba pinaninindigan ko talaga ang Buwan ng Wika. Naisip kong gumawa ng watawat ng Pilipinas para bago matapos ang celebration ng Buwan ng Wika ay may entry na tayo. O di ba hindi ko rin napanindigan yung pagtatagalog ko. Wow, kala mo naman Inglesera. <laughs> So ayun na nga, ang menu natin for today is pork steak. Yan yung baon ni Chini at saka ni Tatay. Tapos nag-air fry lang ako ng mini corn dog na nabili ko sa S&R kahapon. Pang breakfast ni Chini at saka pang snacks niya sa school. Nasarapan siya dyan, in fairness. Siyempre, nilagyan ko pa rin ng pa-design yung snacks niya para naman hindi boring. Minsan, kapag napapadala ko ng snacks na medyo mabigat sa tiyan si Chini, hindi niya nakakain yung lunch niya. Pero pag uwi niya ng bahay, yun na yung kakainin niya. So ayan, naglagay ako ng food color na blue and red dyan sa rice. Ang galing nito kasi isang patak lang, kulay na kulay na talaga siya. So hindi ka na kailangan maglagay ng marami. Tapos baka may magtanong kung naglalasa siya dun sa rice. Hindi, wala siyang lasa. So ayan, nagmold lang ako ng rice na inuna ko yung red sa baba. Buti na lang nanonood ako ng mga bento tips ng mga nanay. Mas maganda palang gamitin nga yung plastic ng yelo kaysa sa cling wrap. Kasi yung cling wrap, masyado siyang madikit. Ang hirap niyang i-mold. Itong plastic ng yelo, mabilis lang siyang matanggal, hindi siya masyadong didikit. Kaya thank you sa mga tips ng ating mga kabento nanay. Tapos ayan, pinantay-pantay ko lang siya dyan. Yung white, yung red, at yung blue. Tapos ang ginamit ko para dun sa mga star is yung cheese. Parang ang laki ng star pero carry na yan kasi wala akong maliit na pangkat ng star eh. Tapos ayan, nilagay ko lang yung pork steak dun sa ilalim. Tapos yung iba na may sauce dun sa may maliit na portion. At ang ating fruit for the day is strawberry. Yung vitamins, doon ko na lang nilagay sa may gilid ng strawberry.
Pwede ba sa
Oo naman. Pwede mo siguro.
Wait a second. Can you add food color here?
But a bit lang. May pag-check na naman si Madam, parang audit. Yung chocolate na nilagay ko dyan, pang dip ni Chini yan sa strawberry niya.
Siyempre, maglalagay na tayo ng mga food pics. Hindi mawawala yan kasi kahit papano yan yung nagpapabuhay dun sa design ng bento baon natin. Yung nilagay kong card is yung "It's cool to be kind." Lagi kong pinapaalala kay Chini yan. Kung makalimot man siya, patuloy ko pa rin papaalala sa kanya yun. Tada! May entry na ako for Buwan ng Wika! Nakaraos na naman tayo ng baon ngayong araw. Yun lang!
Maraming salamat po!